Good morning mga kunars! <laughs> Day three ng aming London adventure at susunduin ko na ang parents. Sana ready na sila. <laughs> Ang ganda ko talaga, no? Aminin niyo talaga ang flawless ko. <laughs> Good morning, Ma.
Good morning.
Nakatulog ka naman ng maayos.
Hindi.
<laughs> Grabe kasi talaga humilik ang father. Si Papa talaga ang bakasyon grande talaga. Ayan na. Diyos ko.
Ang aga niya nagising four o'clock.
<laughs>
Gagala ang mga walang pera.
Correct.
Nakadepende kay Kunars.
<laughs>
Pag nawala ako dito, wala. Sorry. <laughs> Oh, wala naman.
Diyos ko. <laughs>
Ang sarap pala mabuhay dito kahit piso, kahit wala kang pera, buhay na buhay ka dito.
Dahil kay Kunars.
Oo.
Pero I guess yun talaga ang role ko as an anak. <laughs> Oh, hindi pa tayo nagsisimula. Pagod na ikaw.
Oo, nagtanggal na ng medyas na Kunars.
So ang aming itinerary today ay Leicester Square muna. And then after namin sa Leicester Square, baka ikutin namin ang Chinatown. And then punta kami ng Trafalgar. Trafalgar talaga na-confirm ko na sa asawa ko. Huwag niyo akong binabash dyan. <clears throat> And then after namin sa Trafalgar, baka mag-Regent kami and then mag-Bond and then kain and then uwi na. Kasi today, ay nakabukas ang flashlight ko.
Today ay Blackpink.
<laughs> Kasi today, ay manonood ako ng Blackpink in Your Area. Third day na natin dito sa London, Papa. Anong masasabi mo so far?
Well,
Well, <laughs> well,
I'm enjoying the stay here because it's all free.
<laughs> sana all talaga. Kaya kayo mga kunars, pag nagdala kayo dito ng mga parents ninyo, make sure may pera pa rin kayo kasi wala talaga tayong kawala. Akala natin, pag uuwi lang tayo ng Pilipinas, tayo gagastos ng all out. Hindi, pag pupunta rin pala sila dito, tayo rin pala ang gagastos. <laughs> Ikaw, Mama, so far, ano ang masasabi mo sa London? Three days na tayo dito.
Aba, ay, ano pa ba ang masasabi ko? Ay, libre naman lahat. Aayaw ka pa ba dito sa London?
Eh, <laughs> libre na nga.
Sino ba?
Hinahanap namin yung Harry Potter and the Cursed Child chururot na ano, naliligaw ako. <laughs> First time kong nakita ang Leicester Square na tahimik. Ang last kita ko pa na tahimik ang Leicester Square nung COVID pa. Usually, ang dami dito mga nagsasasaya, kumakanta. Busy talaga itong place na ito. Pero ngayon talaga ang quiet. O, kuha ka. O, sige, kuha ka lang.
Papasalubong ko kay Kika.
Kumuha ka lang. Akong sagot sa'yo. Charot. <laughs> Ikaw, mother, anong gusto mo? Kuha ka lang. Ako ang bahala sa'yo.
Yung chocolate nga.
<laughs> For the vlogging. I'm so happy. Super happy ako na nauubos ang pera ko sa kanila. <laughs> Bakit kinakain nyo na kaagad?
Ito, ito eh. This is free.
<laughs> Kada kuha ng chocolate, may free taste, gano'n. <laughs> O go, kunin mo lahat ng gusto mo. Pero dapat may sinusubo ko yun. <laughs> Para free taste kada kuha. Oh, dami! Five pounds! <laughs> Charot!
Uy, ang dami na nito.
Sige lang. Alam niyo mga Kunars, naniniwala talaga ako na swerte ako. Kasi nung dumating kami dito nila mama at papa, walang tao. As in kaming tatlo lang. Tapos nung dumating kami, ang dami ng tao. Nagdadala talaga ako ng swerte sa... <laughs>
Kasi mabait kang anak, kaya swerte.
Plastic koda! Oh, okay na yan. Dagdagan mo pa ng one hundred grams para ano ka na. Ibulsa mo. Ibulsa mo. Magkano yan?
thirty pounds.
<laughs> Umuwi na nga kayo ng Pilipinas.
For na budol.
<laughs> Yan ang breakfast nyo, ha?
<laughs>
<laughs> Mukhang mapapaaga ang uwi nyo ng Pilipinas. <laughs> O tara, uwi na tayo ng hotel. <laughs> Hindi na nga ki...
Ano pa lang ito? Anong tawag doon?
Ano?
Trial pa lang.
Tara. <laughs> Hindi na nga kikita tong vlog na to. Malulugi pa ako. <laughs>
Kahit sa bansa may Chinatown, napaka-powerful talaga nila.
Oh, yes. Correct.
Yeah.
Powerful tayo mga Chinese. Chara! Finally, nahanap na namin itong Harry Potter and the Cursed Child na ito. Gutom ka na, mother?
Hindi pa. Sobra kasi magpakain si Nurse Even. Pero proud naman ako as a parents kasi hindi niya kami tinitipid.
Of course! Bakit ko titipirin ang mother? Backstory mga Kunars, lahat ng mga restaurants na dinadala ko sila, hindi nila nauubos yung food. So talagang inuuwi talaga nila ang bawat simot. Talagang kinikip nila ang grasya. Inuuwi ko talaga mga Kunars kasi nanghihinayang talaga ako sa bawat butil ng kanin.
Oo, bago pa yung paghirapan ng mga farmer, diba?
Farmer!
Mga farmer.
<laughs> Napunta ka sa farmer!
Hindi kasi ang hirap nila yung i-produce yung rice bago isasayangin mo lang. Dapat magtipid talaga kasi tinuro ng magulang namin yan.
Wow. Yes, correct. Kaya super tipid ko rin kasi tinuro mo.
Yeah.
<laughs> Aray.
Sa lahat ng bagay, ang huwag mong sasayangin ay ang pagkain.
Correct. Amen. Super blessed kami sa weather mga Kunars. Talagang ang init. Napakabihira nito sa London. Napakabihira nito sa U K. Kaya talagang sinasamantala namin.
Even, pwede ba mag-loan dito?
Bakit?
Kasi London loan dito.
Ah, <laughs> sobrang tito jokes. Pero, <laughs> kasi, kasi nandito kami ngayon sa may Charing Cross Station.
Charing! Ayan, charing oh. Oh, charing oh, nabasa ko lang. Oh, charing mga mga akla.
Ay, oh, wag mo.
Kamusta ko kayo dyan? Charing lang. Charing!
<laughs> Charing! <laughs>
Napaka-supportive ng tatay.
Correct! Walang sustento talaga <laughs> pag nag, hindi nag-support ng kabadingan. So ayan mga kunars, kakain muna kami. Nagutom ang dalawa kong alaga. <laughs> So ayan mga kunars, nag-crave ang aking parents sa chicken wings. Buti na lang nakahanap ako dito sa may charing. <laughs> Anong tawag mo kanina? Doon sa kabayo nakita mo sa Facebook? Ano yon? E I? <laughs> Artificial Intelligence. So story time kami mga kunars, no? Nakakatawa kasi talagang Girl Scout talaga ang mother ko. So pumunta kami dito nga sa may chicken wings, kineme dito sa may Charing Cross. Eh unfortunately, itong restaurant na napuntahan namin, walang kanin. Aba, mamaya ay, sabi ko, sige okay lang, papakin na lang natin yung manok. Pag-serve ng pagkain, dahil may isang tub talaga ng dalang kanin ang mother. <laughs> Tapos ang father hiyang-hiya, sabi, ano ba yan Gloria? May dala ka pang kanin, Diyos ko, Diyos ko. Tapos pagka-serve ng kanin, siya naman ang unang umubos ng rice talaga.
Ng ulam.
Ano?
Magpakatotoo lang tayo.
<laughs> Doon lang tayo sa totoo, huwag tayo magpaka-plastic. Ikaw ma, baka gusto mo ng pampasalubong. In fairness mga kunars, natututo na ang papa. Siya talaga ang nag-initiate na maglakad kami pa uwi ng hotel.
Siyempre, sayang yung ilang pounds yun.
Sabi niya, maglakad na lang tayo anak para i-reimburse ko na lang yung eight pounds. <laughs> Sa kanya pala mapupunta yung eight pounds na pamasahe. Pambili daw niya ng London t-shirt.
Once in every blue moon lang naman. Kau talaga charing.
<laughs>
Nililingon lang natin ito kahapon. Ngayon nilalakaran na natin.
Happy-happy talaga ang mother, no?
Oh, amazed na amazed talaga ako dito sa London.
Ma-amaze ka talaga dahil hindi ka na makakabalik dito. <laughs> Charing! <laughs> Charing Cross! <laughs> Good morning. Wala akong energy mga kunars, pero laban for the monetization. Okay na mag-vlog. Wala akong energy.
Wow! Namin po.
Hello mga konars, gagala na naman kami. Maaga pa kami lumabas kasi malayo ang aming pupuntahan. Saan nga tayo pupunta?
Wala akong sa mood. <laughs>
Oh, magpapa-free na naman kami kay Conars.
Kunars!
Ay, Con Conars, Conars nga.
Nurse ka ng nurse.
Oh.
Kunars. Ito mainit ang ulo ko ah. <laughs>
Ah.
Puyat kasi si Kunars kaya wala siya sa mood.
Oo. Mm.
Wala daw siyang energy.
Nanood siya ng Blackpink.
Kulang siya ng Milo.
Oo. Nanood ako ng Blackpink kagabi mga kunars. Alas dos na kami nakauwi. Nakakaloka. Pero enjoy naman. Ano? Babar ka? Charot. <laughs> Cut! Wow, walang jacket-jacket. Lokal?
Namali kami ng outfit mga Kunars.
<laughs> Ang lamig.
Oh, pang summer pero <laughs> malamig pala.
<laughs> The serve.
Mahangin! Oh, mag-hi kayo sa vlog ko.
Hello, nanginginig na yung labi ko. Malamig pala.
Ay, hello. Hello, hello. Ayan mga kunars, andito na po kami sa Stonehenge with Tito Bernard or <laughs> Tito Bernard.
Eh, sama mo si Tito.
Thank you sa pa-treat, Tito Bernard. Ayan. Treat niya na kami ng entrance ng Stonehenge. And of course, siya ang nagmaneho sa amin papunta dito sa Stonehenge.
Sa kanya na ang kotse.
Ayan.
Siya pa nag-entrance.
Correct. Si Tito...
Magpapakain pa mamaya. At may libreng palakos pa.
Correct. <laughs> Si Tito Bernard po ay pinsang buo ni Papa.
Saan ka pa?
Dito na siya nakatira sa Redhill. For how many years ka na dito to?
Ten.
ten years na dito si Tito. Sana all citizen na. O, nandito na tayo. Ayan na yun. <laughs> Ano yan?
Eh, sabi dati, according to some history historians pala, Stonehenge was built was built by aliens from long time ago.
Naniniwala ka ba doon?
Ipinapaniwalaan ko naman yan si Joe, kaya nga inasawa ko dahil matalino. <laughs> Pero kaya akala ko yayaman ako.
<laughs>
Oh.
Naghirap pala <laughs> dahil kay Joe.
Naghirap kami dahil kay Joe.
Mga kunars, medyo mahangin. Feeling ko ang pangit ng register nito sa vlog. Pasensya na ha. Please don't skip the ads. <laughs> Ayan. Anong masasabi mo sa Stonehenge?
Siya, yun nga lang nakakaadik.
<laughs> Diba? Ang ganda.
Sorry, hindi ko alam kasi yung history niya.
Yung history. <laughs> Wala kasi kami alam sa history, mga kunars.
Pasensya na.
Ang history nga niyan, yan ay talaga sa totoo lang sementeryo. Eh, ito ay yung may isang ditch banda ron, nabasa ko kagabi, may isang ditch kagabi doon, nandun yung may nahukay silang mga bones doon ng tao.
Oh. Ako naman mga kunars, happy talaga ako. Though nakapunta na nga ako dito, pero first time ko makapunta with my parents. So, nasaan na yung parents ko? <laughs> Iniwan na ako. Ma? Nasaan na to?
Nung kinarbon date nila yung espiritu ng tao is five thousand years ago.
Wow. Brainy. Wow.
Pasa ko na lang sa'yo.
<laughs> For the vlogger. Vlogger yarn. <laughs>
Hello mga karaman.
Wow, for the trendy. <laughs> Nag-enjoy ka naman, mother.
Eh, syempre, sabi ni Joe, pag hindi daw namin napuntahan yan, hindi namin na ano ang U K.
Kaya kayo mga kunars, kapag magdadala kayo ng parents dito sa U K, make sure may budget. Hindi basta-basta ang pagpapadala ng magulang dito because you want them to experience everything din naman. Kasi nandito na rin naman sila. Ang dami namang regalo ni Tito Bernard. Hala! <laughs> Diyos ko, Tito, nahiya naman ako. Ngayon lang tayo nagkita. Ako pa yung walang regalo sa'yo.
Si Joe eh.
Ang dami-daming regalo ni Tito Bernard kay Father.
O, di ba? Kaya nagdala siya ng knapsack.
Oh, may chocolate pa. <laughs>
Ah, pabango.
Hala na, <laughs> chocolate.
Wow!
Ay, aron.
Ay, ito ang mabango talaga ito, Bi.
Tito, thank you very much. Diyos ko, Lord, nabudol talaga kayo ng <laughs> father and mother. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Thank you, To. Ayan.
Ang ganda-ganda ho ng Stonehenge.
Uwi na tayo, mother. Tito Dodong, marami... Ay, Tito Bernard, <laughs> maraming maraming salamat po. <laughs> We love you. Happy birthday.
Yun, happy birthday, Lisa. Thank you, thank you very much.
Last day na namin mga kunars dito sa London. Tapos tomorrow, uuwi na kami ng Newcastle. So today mga kunars ay relax-relax na lang kami. Sayang mga kunars, pupunta sana kami ng Sky Garden pero hindi naman ako na-advise na three weeks pala ang reservation bago mo mapuntahan ang Sky Garden. Ang dami pala nakapila doon.
Malapit na matapos yung yaman-yamanan moment namin.
Correct.
Ilaban na natin
<laughs> Ilaban nyo na ang pang...
yung pambubudol namin kay Kunay.
<laughs> Ilaban nyo na ang pambubudol. Walk trip lang kami. In fairness, sanay na ang parents ko sa walking, walking. Well, si mama naman sanay na talaga sa walking. Pero ang father talagang may initiative na talaga siya mag-walk. Ayan ang mga bells. Nag-ring na ang mga bells. I love bells. So ayan mga kunars, tapos na kami dito sa may Saint Paul's Cathedral. And ang aming last destination ay ang Millennium Bridge. Ubus na ubus na ang laman ng bayong. <laughs>
Ikaw ba naman ang bawat lakad mo ay tap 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 send, tap tap
Ay, Diyos ko lang. <laughs> Please use the promo code. Ang galing mo doon, mother.
tap tap send, tap tap.
<laughs> Kaya pa? Kaya kayo mga kunars, yung mga magulang nyo, make sure healthy sila. Para pag pinapasyal nyo sila, walang ganito, oh. <laughs> Nandito kami ngayon sa Borough Market, mga
Eh, dito,
O ano pinipilahan
kunars.
dito pwedeng, pwedeng mangutang dito kasi baro to eh, baro market.
nila dyan?
Oy, mag-ingat kayo ha, baka maraming pickpockets dito. Kayo mga kunars, doble ingat kayo ha pag nandito kayo sa London. Unfortunately and sadly, marami na talaga mga pickpockets dito. Dati naman nung bagong dating ako dito, wala naman. Pero ngayon, ang dami na talaga.
Sabi, mag-ingat daw ako at marami daw mandurukot na tao dito.
<laughs>
Baka daw ako madukot. Sabi ko, ay gusto ko.
<laughs> Wala kayong gusto? Cheese, oyster, ang dami-dami dito. Name it and I will buy it. Charot. <laughs>
Kahit hanggang dito pulubi pa rin ang tatay ko.
So ayan mga kunars, nakauwi na kami dito sa room nila Papa. Wala na sa mood ang father. <laughs> Kaya niyo pa ba? Please don't skip that. <laughs> Joke.
Don't skip the vlogs!